Nakapagtala na ang Department of Agriculture na mahigit seven hundred seventeen thousand pesos na pinsala sa agrikultura dahil sa El Niño. Batay sa inisyal na report na nakalap ng D A, dalawampu't dalawang ektaryang palayan ang nasira sa Zamboanga del Norte. Mahigpit na minomonitor ng D A ang sitwasyon sa mga sakahan habang nagpapakalat ng agro-meteorological information at namamahagi ng drought-resistant na mga binhi ang ahensya. Samantala, nasa one hundred sixty thousand kilos ng mga highland vegetables ang naibenta sa Kadiwa Veggie Connect ng D A. Nagmula ito sa Cordillera na hindi maibenta ng higit isang daang magsasaka dahil sa oversupply. Dahil sa programang ito ng D A, nagkaroon ng market ang mga ani ng mga magsasaka, habang nabenepisyohan naman ang mga mamimili na nakabili ng gulay sa abot kayang halaga. Ganito rin ang plano ng D A sa iba pang produkto tulad ng manok, baboy at isda.